Ito po yung araw ngayon. Madaling araw pa lang po dito. 4:30 pa lang po. 4:30 AM. Ito. Tingnan niyo po, may araw na. Maliwanag. Maliwanag pa sa buwan. 4:30 pa lang dito. Ng madaling araw. Tingnan mo, maliwanag na. Pag summer dito, ganito. Alas 4 pa lang, may araw na. Maliwanag na. Tahimik pa ang paligid kasi tulog pa yung mga tao. Good morning! Yan, mamaya punta tayo dyan sa ground. Yung ground na yan, dito yan sa bahay. Yan, nakita nyo yan, may ano pa. May gate pa yan dyan up. Pader ba? Pader na ano lang siya, bakal. Maliliit. Ayan ang morning natin. Hindi gaano mainit ngayon kasi ano, ang araw o ano ba, hindi siya gaanong pula. Good morning, mga kachiki. Good morning, mga kachiki. Maayong buntag, maayong hapon. Good morning, guys. Good morning sa lahat. <laughs> Maaga pa dito, madaling araw pa lang sa Australia. Kopi muna tayo, guys. Kasi maglilinis na naman ako sa sala. Sala naman ang titirahin kong linisan. Mga gamit dito, oh, nagtambak. Ayan, oh. Kailangan i-arrange. Ayan, kahit saan ako. Dito naman, naka-arrange naman, oh. Kaso lang, alikabok. Buti na nalinisan ni Hubby ang iba. Hindi ganong alikabok sa taas. Guys, madaling araw dito ngayon. 4:30 pa lang, oh. 4:30 AM. Yan ang oras natin. Tapos tingnan natin sa labas, guys. Ang Christmas tree ni Hubby, oh. Hindi na pinapailaw. Ano, taas na ang araw. Kanina ang ano, alas 4, nakita ko yun. Mga 4:30, 4:15. Nakita ko, pulang-pula yung araw. Good morning!
Guys, 4:48. Oh, wala pang 4:40 yan ha. Ng umaga. Tingnan niyo ang araw. Parang alas 6 na. Kanina, pagising ko, mga 4:15 pa lang yata, 4:30. Diyan pa lang ang araw, oh. Diyan, oh. Yung araw na sa silinganan, silinganan. Pulang-pula. Kasi, grabeng init ngayon, guys. Pero ngayon, nawala na yung araw, guys, oh. Parang mataas na yata. Natakpan lang sa mga, ano, ulap. Yan, oh. Tahimik. Tahimik pa dito. Tahimik. Tahimik pa dito, guys. Tulog pa lahat ng mga tao. Malamig. Malamig ang hangin. Pero mamaya dito, mamaya dito, mainit na ito. Ayan, oh. Maaga ako nagising kasi maaga ako maglilinis. Kasi mamaya, mga alas 10, alas 9, alas 10, alas 11, doon ako magkulong sa kwarto kasi mainit. Kahit singaw ng hangin, mainit. Ito lang ginawa ko kahapon ng hapon, oh. Alas 7 ng gabi. Maliwanag pa kasi. Kaya nag-aano ako dito, nagdadamo. Oh, ayan, oh. Ayan, pinagdadamo. Tinanim ni Habi ng kamatis, oh. Ang daming bunga. Ang kamatis ni Habi, oh. Ang daming bunga. Ayan, ang daming bunga, oh. Ayan, ang daming bunga, ang lalaki pa. Tinakpan niya ng kumot to, guys, oh. Ito, oh, net. Kasi parang hindi masira ang mga bunga. Kasi grabeng init. Takpan natin. Ang daming bunga, oh. Kita niyo? Daming bunga. Oh. Ayan, oh. Nana, ano na siya, oh. Nalanta na yung dahon. Masarap to siya, ano. Yung hilaw, kainin. Hindi na pahinugin. No, yung dami hinog, oh. Masarap to siya. Kukunin na hinog. Ano pa lang. Itong ganito, matigas-tigas, oh. Kasi pag hinog na hinog na kunin mo ganito, pag na-stuck sa ref, wala na. Ang laki, guys, oh.
Oh, masisira na siya, oh, na, dahil sa init to. Naluto na. Naluto sa init. Ayan, oh, pulang-pula, oh. Masarap yung ganyan. Mamaya, kukunin ko yan. Ang dami ng harvest ni Habi. Noong isang araw. Ngayon, ang dami na namang pula. Ayan, oh. Nilagyan nila ng ano, yung mga damo to na ano, laya na ba? Ayan. Malamig ang hangin. Sara natin yung pinto. Ang daming olive oil si Habi, oh. Hinarvest niya to doon sa Maradin, yung nandito kami. Ito hinarvest niya, ginawa niya, binuro niya to ng asin. And thank you so much. Thank you sa nanonood na hindi nag-skip ng aking video. Na kayong pinto guys, saran muna natin. Oh. Lakas ang hangin.
I can't see.
There. Because that is so hot. <laughs>
Ah, yeah.
Guys, mag-aral na tayo dito sa pag-drive.
Well, I'll tell you what.
Oh.
Jump in, I'll show you something.
Yeah.
Jump in there.
Okay. Aral tayo dito sa maliit na car. <laughs> Cart.
Sorry?
No, that is what call this one? Cart?
That's what?
This one? What that call this one?
This one?
Yeah.
Bertha.
Bata?
Bertha.
Ah, basta.
<laughs> Come on, Bertha. <laughs> This is this golf buggy.
Aha. Golf. Ah. Your service the golf.
Jump in.
Okay.
I'll show you something. It's good when it goes steady, but you can. It's got plenty of speed.
Yeah.
But anyway, I'll leave it there.
Yeah.
You whenever you want to, just go.
Yeah, okay.
Okay?
Yep.
And don't forget when stop.
Close. Uh-huh.
Turn key.
Turn on. Like that.
Yeah, yeah.
Turn off.
Yep.
Ah, okay.
Yep.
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 Thank you.
You're welcome. And here, this one,
Uh-huh.
that's if you want to go backwards.
Ah, okay. And then go back.
Go that way. Yeah. Yeah.
Ah, this one.
And this one, that's it.
Go in. Ah, okay.
Yeah.
That one? Oh. Ah, okay.
That's it.
Yeah. Go back.
That's reverse.
Then.
That's it.
Ah, okay.
Yep.
Okay. Go.
Yeah. And we got your little golfing man here.
Yes. <laughs>
<laughs>
A little golf. Golfing.
Can I hold it for you?
Ah.
And I can't see. I can't see. Is
You can see. It's good.
that all right? Yeah.
Yep.
Won't fall out.
Yeah.
Don't you run over it. <laughs> Yep.
Yep. <laughs> Okay.
<laughs> Turn the key on.
That is on.
No, not on. Yeah.
Okay.
Uh-oh. Mary,
Yes.
I can get a thing go round if you want.
Ah, nothing. Like that. It's okay.
You reckon that's okay?
It's okay. It's okay like that. <laughs>
I just hope you...
Nah, it's okay.
Okay, okay.
Yeah. Thank you.
<laughs>
Mamaya na naman guys. Balik na natin to. Mamayang hapon. Tapusin natin yung trabaho <laughs> natin. Nandito lang naman to eh. Ang may-ari dito, nandito lang sa bahay. Nakatira. Kaya iwanan na lang muna natin sa dito. Parada natin to. Yan. Ay, marunong na tayo mag-ikot-ikot. Ang yawi. Naluthan pala yung kamay ko guys. Oh. Sa kabunglay-bunglay ba? Kahapon. Ay, marunong na tayo mag-drive. Paliko-liko. Ganun lang pala yun. <laughs> Mag-drive ng car. Ito, maliit lang. I-lock natin ito. Yan. Balik na tayo sa trabaho mamaya. Balikan na natin. Itong gamit natin. Maliit na car lang. Diba? Oh. May go din siya, oh. Go, stop. Tapos ito, straight, pag ganyan. O, ano din siya, pa-back. Kaya, ganyan yan. Iwan muna natin dyan.
Kunin natin yung susi. Baka may pumasok. <laughs> Kunin natin. Yan, balikan muna natin yung ating work. <laughs> Yeah, I take the video if I driving there.
All good? Yeah.
Okay? It's afternoon. But now I need to finish my work.
You do.
I just put the key here.
Give me a break.
Yeah. So easy. Easy pala mag-drive. The car, honey, like that? No.
A little bit. A little bit. Good practice. Get familiar. I'm driving. Yeah. All good.
Yeah. So, ayan na nga. Nakapag-practice tayo sa maliit na car. Pag-drive. Maliit na car ang dinadrive natin. Ngayon, dito muna tayo. Tapusin muna natin itong gawain natin. Bago natin ipagpatuloy yung ating pag-practice ng drive. Good morning, mga kabisi! Ito po ang gawa natin dito. Ito po ang work natin. Sa Taiwan is factory. Dito is bunglay-bunglay portion. Bunglay tayo. Magbunglay sa Bisaya ba? Magdadamo sa Tagalog. Uy, kamatis pala oh. Taniman pala to ng kamatis dito oh. Kamatis, guys. Dami na nga ang kamatis dito. Eh, mamayang hapon mag-harvest tayo. Kasi masasayang lang, naluluto siya sa init. Kasi sobrang init dito. Mag-ulan dito saglit lang. Kaya hindi yung katulad sa Pinas na ulan is ulan talaga. Bumabaha. Dito hindi po bumabaha. Kaya bihira lang mag-ulan. Kaya yung lupa nila dito sa Australia is dry. Natin muna to. Ito yung gamit. Saan ko ito ilagay? Ang dami mga gamit. Ang dami mga gamit dito. Kasi nagre-repair sila ng bahay. Ano? Oh, yawi. Buti hindi naapakan yung pako. Tabi natin.
Cannot use this one.
Do you keep on moving?
There.
You keep on moving my.
What is that?
You keep on moving my
There! It's there. Hindi na tapusin ko muna ito magbunglay. Okay, mainit na. Pasok na tayo sa loob. Hi! <laughs> How are you? May bisita yung kaibigan ni Habi.
Itutur ko nga pala kayo dito, no? Sa likod. Mamaya na pag matapos. Pag wala natin ginagawa. Guys, kamatis. Kamatis. Bunlayan natin. Tapos na. May kamatis dito, oh. Pakita ko sa inyo. Tapos na tayo nag-ano, oh. I-arrange pa yan. Tambakan ko to, oh. Yung pipes na yan, daanan ng tubig. Tubo ba? Yan. Tubo sa Bisaya, yan. Tambakanan ko yan. Tambakan ng lupa.
Ano ko kayo guys. May kamatis tayo, tingnan mo. Ningal ako. Kamatis, oh, ni Happy. Kita niyo? Ayan, oh. Ying. Ying. Ang daming kamatis. May grapes dito guys. Mga kachiki ko dyan. Mga kachiki, ang daming grapes. Oh. Liliit pa. Diba? Ayan, ang daming bunga, maliliit pa. Noong March, February, nandito kami ng anak ko. Maliit pa po siya. Ano pa lang siya, maliit pa lang siya na puno. Parang ganito lang siya kalaki. Kahaba. Tama hanggang dito. Dito lang siya. Oh. Ngayon, oh, pagbalik. 10 months. 10 months kami wala dito. Ayun, pagbalik, ayan na, may bunga na. Dami. Ayan. Bunga. Daming bungang grapes. Oh. Siguro makaharvest, makaabot pa ako nito bago uwi. Bago uwi tayo ng Taiwan, makaharvest pa tayo dito. Ayan, oh. Makakain pa tayo. Lalaki na yan. Ang daming kamatis. Pasyal ko kayo dito. Ayan, oh, hinog na yung kamatis. Grabe, ang dami. Yan pa, oh, hinog na. Walang nag-harvest. Si Habi kasi nag-harvest siya. Yun noong lalaki. Orange. Kita niyo? Ang dami. Kamatis doon ang lalaki. Oh. Lalaki ng kamatis. Puntahan natin. Ang laki tong lupa na to ni Habi eh. Kaya sa bakanting lupa, kaya nilalagyan na lang nila ng ano, tanim. Ito melon daw to. Ayan guys, ang lalaki oh. Ang laki ng kamatis. Oh, na, ano na. Naluto na sa araw, sa init. Oh. Laki. Yan dyan, oh, ang dami pa oh. Hindi na mag-harvest, hindi na maubos sa ka-harvest ni Habi. Yan, may bisita yun si ano. Nandyan lang siya sa karaban, tumira. Yan, karaban. Karaban. Diyan lang siya tumira. Ay, nala. Ay, nasira. Sa araw, sa init o sa sobrang init. Nasira yung grapes. Liliit pa. Sira yung bunga niya guys, sa luto sa init oh.
Tingnan mo, oh. Sayang. Nasira sa init, sa sobrang init. Grabe. Oh, ang dami pa naman. Oh. Dami. Sana lalakihin siya, pero hindi siya. Ewan ko lang kung lalaki ba yan. Kasi ang init kasi, oh. So, nasira. Yung banta kasi sa init. Dito sa loob, hindi. Dito sa loob, ang ganda. Ayan, oh, kasi hindi siya gaanong initan. Hindi siya nasira. Yung bunga niya, hindi nasira. Yan, oh. Dami, oh. Hindi siya nasira dito kasi may ano. Kumbaga, nandito siya sa ilalim. Ayan. Yan ang ganap natin. Ito, magtaka kayo kung ano to, tubig. Tubig po to galing sa ulan. Yan, dito sila kumukuha ng tubig inumin. Galing sa ulan po yan. Tubig, may bisita si Habi. Tubig yan siya na ulan. Yan ang inumin. Dalawa po yan. Nandun sa likod pa yung isa. Diyan. Yung may hagdanan na yan nasa likod. Yung tangki. Tapos ito po yung ganap natin ngayong umaga. Kahapon dun sa harap ng hapon. Kaya ngayon kailangan ko tatapusin habang hindi gaanong maaraw. Kaya, yep. Uy. Sige na guys. Mahaba na yung ating video. Balikan ko na lang kayo. Thank you for watching. God bless you all. Bye.